Siya asap at biyaya na hindi kami maalisan. Salamat din, Panginoon, sa mga kapatiran na magiging saksi sa biyayang aming sasamahan at kakagalakan ngayon. Eh, pag-pray po kami ako po Opo. Balita.
Lord, pinagpapasalamat namin ang uh, ang araw nito, ang pagkakataong ito na maging bahagi kami sa pagbibigay sa motor ni Kuya Sandy. At naway gabayan niyo po siya sa kanyang pagmamaneho sa araw-araw at sa oras-oras ng kanyang pagmamaneho ay inyo po siyang gabayan.
Yes,
Maraming po salamat sa inyong mga pagpapalang ibinibigay ninyo sa bawat isa sa amin. Ito ang aming dinadalangin sa pangalan ni Jesus.
Ang pagpapala ng Ama, ng Anak, at ng Diwang Banal ay sumaating lahat ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang lahat ay umawit ng People. Amen. Amen.